Hello mga ka-BCmind. So sa baba ng switch, yan, so mayroon din na power. So kailangan naka-align yan. Kung ilang sukat doon sa taas, ganon din ang sukat dito sa baba para align yung switch at saka power natin. Magandang tingnan. So sa pag-layout ng power outlet, yung box ay pahiga. Kasi yung saksakan natin, patayo yung pag-plug, yung box natin ay pahiga. So, kailangan sukatan natin yung box para hindi masyadong malaki ang gawing chipping natin sa blocks na ito. Yan. So, ito ang chichipingin natin para makakuha tayo ng tamang sukat sa pagbaon ng utility box. Ang tawag nito ay utility box. So, okay, kung may idea din kayo sa mga electrical, paki-share naman sa comment section. Okay, bye-bye mga ka-BCmind.